Ay, hayop. Na-video agad ako. Bigyan mo ko niyan! Filipino way. <laughs> Ay, may ano pala siya. Mali nga ang ano natin.
Ano ba?
fifteen percent pure olive oil. Ito yung mga tunay, ate.
Ano yan, yung ganyan?
Oo, pati iyan. Yung Napoli. Olive oil. Kaya pala, ito, ito sinasabi. Mura yung malaki, ate. Mura. Sabi sa Tesco. Hindi na tayo na magbababoy na. Kukuha pa ba ng baboy? Hindi na, no?
Baboy.
Ano ba yung panay video mo? Baboy. Ba ba wag na magbabi. Dapat pag uwi tayo ng ganito ang kanila ng mga asukal ay ano,
Ano ba ang asukal nila?
nagbubura na, gitata. Ay, nandiyan ang ka kaaway mong lola.
Nasaan hindi yan?
Video ka ng video. Ito, one forty-three. Ito, twenty. Tested.